Basura. Tapos ito naman pinapainan ko ngayon. Ito. five five seven naman ito. five five seven. Nandito kami ngayon sa tapat ng Northern Samar. Ayan ang bundok ng Batag. Ma ano dito? Subasko. Ayan o. Lakas ng Subasko.
Kakadaya.
Oh, pulang-pula pa.
Ayun, matamig.
Dandahan naman.
May bata ba? May bata. Kumain na pakwan. Sabi na nanay ay. Dalawang ani na ito. Yung ito ng pakwan. Madalas talaga sa pakwan yung unang ani.
Wala, tutubo yun.
Yung paunahan bunga.
Tapos bata eh. Gandang hapon mga kavloger. Welcome sa ating bagong video. Ayun, nandito na tayo ngayon sa tapat ng ano, Bicol. Ayan o. Ah, ngayon lang tayo nakapag-vlog. Hindi tayo nakapag-vlog kahapon pag-alis. Kahapon na last dos yata yun, umalis kami sa Dinahican. Ah, papunta na kami ng Surigao, laot ng Surigao. Ayan. Time check, alas singko na hapon. Hindi na tayo nakapag-vlog mga ka-vloggers kahapon at nabisi ako sa mga gawain ko sa service. Hindi na tuloy tayo nakapag-vlog doon sa pag-alis. Dito na tayo nakapag-vlog at maghapon ang gawa. Simula kahapon. Yan ang tagos namin, no. Parting ano na siguro ito, Catanduanes. Birak. O baka dyan sa kabilang Birak. Pink, orange, pula, kulay gatas.
Sa akin isa, T V Piraso ko na uh, private dito, naghihingalo na talaga. Isa na lang natira, mahigit na lang at natyampahan pa nung mahal na araw ay nabutan ng isda.
Tumulungan mo, isa lang.
Isa na lang bagang private ito, yung mga buntog ko. Hindi, bumawi, kaya nakabili uli ng mga lubid.
Apat na na box mga ka-vloggers na napainan ko. Tapos mayroon pa tayong anim. Bali sampu yan, sampu.
Maganda talaga magpakabarya ka ng mahal ng isda. Malaki ang maporsyento.
Oo.
four hundred thirty-six na porsyento na yung isang buya ko na yun.
Ayos. Dalawang buya naman yun, tatlong buya.
Apat.
Haluin na natin, madami na.
Pa yan, katulad mo sa akin, in-install, in-install ko sana ako, gumana.
Yung pala, yung pala sa amin nakasama si Makmak, yung glider malaki yung bangka.
Hindi, doon sa may loob, install.
Kaya ingay man yung, yung chick na yan.
Yung ano,
Uh, si Alma dati pala pala nagagamit niya.
Makaraan na kayo, hindi ako makahingi ng
Ang tulingan nila ay siyento diyes, isang daan, ang dilawan, one ninety, one seventy, one eighty, may one sixty.
Laki pa yan.
Oh, wala pa sanay.
Laki ng konsumo na yan, laking bangka na yan eh.
Hindi, pag magbenta sila ng nine hundred, may balance na yun. C P na, ano, wala naman C P na bigyan ng konsumo nila. Ah, six hundred lang siguro. Minta sila ng ano, ng eight hundred, may balance na.
Tapos lang eh. Hindi mo nipis ay.
Wala pa bali.
Kita.
Ano lang ako lang sa bali.
Yun, yun nalilikaw dito, kaya nakarga yata ng two hundred mahigit yun.
Ay, two hundred fifty bloke na yun.
Oo, yun ang mga bagay dito sa uh, Malawat ko ganyan tuna kagitna dyan.
Alam mo, limang libo yata tutok.
Sa hindi ko konsumo yung benta niya na one point two. Ay two point two, balanse siya na yun ng mga four hundred ah. Pasahero na mga operator na yan.
two point two?
Oo, yung two point two niya benta. Gawa na pag inarte mo sa tao yun, mga one point five matitira. Bawasan ng konsumo five hundred, mga one point one ang matitira, yun ang partihin nila ng may-ari.
Oo.
one point one, ah, palagay mo lang siya. Ah, siya ang partihan, di, ala, may porsyento pa, four hundred na yun.
Di ba lugi din naman sila? Kasi pag makahuli sila makabenta ng ganong konsumo, wala na, wala sila lugi, puro kunay.
Oo.
Sa may binta lang na tapat sa konsumo, wala na.
Ganyan.
Di na malugi kaya wala namang babahinan. Kailangan matanan. Oh, iwas muna yung konsumo muna. How long? Oh, sure, lagi sure na konsumo ng ganyan.
Kaya ikaw ba't ngayon, ikaw ba't ngayon, pag ito ay kita lang ngayon, patay ang kalahati.
Yung binta na yan, partida na yun. Pabili na naman ng bagong bangka yun.
Sino?
Gubat.
Oo.
Ano kagad yun? Tusing agad yun.
Ilan daw ang timbang nila ng kilo?
Inside.
Ang timbang nila?
Oo.
Laki ng bibintahin nga pala nun. Ay nung alauna ng gabi, two twenty, one eighty. Nung kinabukasan, dagdag pa talaga limang piso, nag two twenty pa.
Hindi pa yun, iwan. Over pa yun. Gawa na. Malaki mag-awag yan sa barangka. Magtimbang.
Hindi pala binabalik.
Balik, yung Japon.
Ikaw, eh, bili mo na lang bangka yung pera mo sa bangko. Kung ipunin sa bangko bago mo sa bangko, ibigay mo, ibili mo na lang bangka.
Bangkaan.
Ito yung kahapon. Dalawang ano ito, dalawang box. Yeah. Dalawang ganito. five five eight ito mga ka-vlogger sa pinainan ko kahapon. Ayan o, five five eight. Mustad na five five eight. Dalawang box ito. Ayan o. Basura. Tapos ito naman pinapainan ko ngayon. Ito. five five seven naman ito. five five seven. Ang ano nito, nylon na nakatali, fifty. Ito. fifty na libras, ninety na millimeters. Tapos ito namang kahapon, forty-five lang ito. Ito kahapon, forty-five. Kasi ano lang ang biwas na yan, five five eight. Maliit ang biwas. Kaya forty-five lang ang nylon na ano. Ito mga una ko itong pain. Bakos yan, bakos. Mga una. Habang nananakbo at malayo pa mga ka-vlogger sa biyahe namin, nasa ano pa, uh, five hundred miles ang layo ng aming tatakbuhin pa. At kakalampas lang namin kaninang umaga sa ano, sa Rapu-Rapu. Ang aming tumbok na yung ano, Samar. Samar na yan. Mamayang hapon nasa Samar na kami. Mga alas kwatro ng hapon. Tapat na kami ng Batag. Batag Samar. Ilang milyahe pare? Ilang milyahe yung Batag? twenty-four. Yan, Batag. Batag Samar yan eh, Batag Samar. twenty-four milya pa. Parobot muna nagpalit kasi kapitan nagpahinga. Nagpahinga muna.
Kagabi ako din nagtimon, tapos si Robot naman sa araw. Pare Martin, bali apat kami nagpapalit-palit ang pagtimon. Ayan mga tropa namin oh. Busy busy sa pamamahain niya.
Eh!
Busy sa pamamain.
Kumain kami!
Pati mga mader, si Karabs.
Uy, shout out diyan sa mga taga-Dinahican.
Pain pain.
Ay, hindi na taga-pahay.
Kaya oy. Pahiram nga din ako ng pama ng ano para laot ay walang trabaho.
Sino mangira ng bahay?
Mahigit lang tapa ka vlogger to. Yung jacket pala ay nandyan lang sa aming hulihan. Nasa sampung milya yung ano, pagitan. Galing sila Mercedes. Doon sila nagbaba ng isda. Tapos balik sila paglaot dito sa Surigao. At maganda nga si Badan. Magandang huli nila. Sa doon sa Dinahican, mahina talagang panghuli doon. Lugi-lugi ang mga bangka. Kaya kahit malayo, takbo talaga dito. Nasa seven hundred miles sa naming ano, tatakbuhin galing Dinahican. Mga apat pa na araw bago kami makarating siguro doon sa area ng aming papamiwasan. Ang kulay nito mga ka-vloggers ay apat. Pula, orange, pink, tapos kulay gatas. Kulay gatas na ano, crystalline. Pakita ko sa inyo. Ito, mga crystalline ko. Pink, tapos kulay gatas. Ito, kulay gatas to. Ito. Orange, pula, pula, orange. Mga kulay na yan. Tapos ang kakabitan namin ito, itong singkwenta ang luay. Ang kakabitan nito ay sandaan ang bayan. Sandaan, sinto diyes. Tapos ang dami ng biwas, forty-five, singkwenta. Ang dami ng biwas. Tapos ang pagitan na yan, isang dipa, isang metro, depende sa ano ng isda, sibad. Pero i-video na lang natin pagkabit mamaya hapon, magkabit tayo. Doon sa mga nagtatanong mga ka-vloggers, na mga viewers, gusto nila matutunan yung pag ano nito, pag-assemble ng mga ginagamit namin na pamain sa payaw. Yun, magandang hapon mga ka-vloggers. Nandito kami ngayon sa tapat ng Northern Samar. Ayan ang bundok ng Batak. Ma ano dito? Subasko. Ayan o. Lakas ng ano, hangin. Subasko dito sa tapat ng ano, Northern Samar.
Bali, ano na namin? Ah, uh, pangatlong araw na na biyahe. Dalawang gabi. Pangatlong gabi mamaya. Tapos tatlong araw na rin na biyahe. Grabe ang ikot. Halos di matanaw yung bundok ng ano, Batag. Lakas ng subasko. Mga ulan, masubasko dito sa tapat ng Samar. Lakas ng silig mga ka-vloggers, mabagal ang takbo namin. Grabe ang lakas ng silig dito sa tapat ng ano, Northern Samar.
May rainbow mga ka-vlogger to. Malayo pa yung aming ano, yung rumbo na area. Mayroon pa rin bundok dyan, oh. Mabagal kasi ang takbo namin. Tres lang. Sobrang lakas ng silig dito. Sa lubong. Yung jacket nandyan sa hulihan namin. Kasabay namin galing Mercedes niyan sila. Papunta rin dito sa laot ng Surigao. Galing na yan sila dito. Nag-deliver lang ng isda dun sa ano, Mercedes. At doon ang mahal-mahal ang presyo. Mura kasi dito sa parte ng Surigao. Tambakan ng isda. Pang ano na namin ito. Uh, tatlong araw na. Ay pang-apat, pang-apat na araw na ito na ano. Mga tatlong araw pa bago kami makarating doon. Pag ganito kalakas ang silig. Ang bagal ang takbo, hirap na ang makina. Hindi rin pwede dalawahin at maubos ang krudo.
Oh, wala ka na dito parte ha. Nakuha ka na.
Tamis?
Oh, nakabarot lang ako ha.
Oh, oh!
Matamis?
Matamis.
Oo.
Hello! Uy, sa lamig.
Dala pati buto ha.
Tara ko, Nyor. Kutsilyo.
Meron pa dito sa likuran mo, akala mo ba naman ano?
Kutsilyo, kutsilyo.
Punta ka rin.
Pipiliin pa rin kasi makapal.
Hindi ko hindi ko maabot. May kamay ko. Mahaba kamay nga.
Ano to to?
Kakadaya ka pa.
Oh, ayun, matamis.
Walang pula pa.
Dandahan naman.
May bata ba? May bata. Kumain na pakwan. Sabi na nanay ay, dalawang ani na ito.
Yung ito ng pakwan, nilaman mo?
Masarap talaga sa pakwan yung unang ani.
Opo, alam, totoo po yun.
Yung kaunahang bunga.
Sabi bata eh.
Matamis.
Samahan mo ako sa doktor, papaopera ako.
Kaya kay bata ba? Kaya kaya ko kay bata.
Tusok na.
Dahil nito tusok ni ano, pinapulan yung kanyo.
Ilang araw na tayo na nagkuha, pero ang ulam natin ano, ubra-ubra lang. Sa ibang bangka, naranasan ko dati, pasahero pa ako. Kaligaw, nagpabahog kami ng tuyo at saka mantika.
Ano kami ng lugaw?
Baha.
Ulam.
Yung lugaw? Ayun. Mantika at langis.
Kabit na tayo mga ka-vlogger. singkwenta ang laki nito. Itong kinakabitan ko. Ito, tapos na ito. Isang daan ito.
Doon pala galing yung si Hogan.
Sandaan ang bayan na yan, oh. forty-five biwas.
Sa pala nag-aaral yata ng bata.
Ganon din ito. forty-five biwas din ito. Ang pagitan na yan ng biwas ay isang metro. Pagitan ng isang biwas niyan. Ito naman isang dipa.
Ano para pala?
Ano pagpain mo? Tinatali mo na din.
Oo, tinatali ko lang.
Kaya pala, bilis ba ron? Hindi ko na rin.
Pati gulong-gulong nga. Gawa na pag nasa dagat na pala siya, para na siyang gawin ng...
Lumurong na ulit.
Sabihin mo, sir, sige, ko na ito. Ang una ginagawa ko, ginagawa ko, bubuluhin ko. Kung hindi ito ulo, saka ko kakainin.
Ay, madali mo lang baga magbukas siya.
Pag kinakain.
Bubukain mo lang siya, sabay itatali mo lang ng isang bunto.
Pagka na dyan, kaya undak lang dyan.
Ha?
Kaya pa
Kaya daw, maghapunan ka daw kain sa kay Barok.
Ah.
Kaya ano sabi ni... Sabi ni ano kanina, sabi...